Bigyan natin si nanay ng merienda. Nay, nagmerienda ka na, Nay? Nay? Ah, si nanay. Nagmerienda ka na, Nay? Oh, Nay. Merienda ka. Si nanay. Opo. Pwede po kayo malamig? Nanay. Si nanay, oh. Nay, ilang taon na po kayo, Nay? Ilang taon na po kayo?
88.
88. Aba, 88 na pala si nanay. Kuya Jojo, oh. Sana si Kuya Jojo ay matulungan ito. Kuya Jojo. Ayan, ayan po si Kuya Jojo. Sana matulungan kayo ni Kuya Jojo. Wala na eh. Sa bahay ni nanay, oh. Merienda tayo, merienda. Merienda, tama na yan. Merienda muna. Ay, mamaya, bibigyan natin si Lola. Kuya, juice. Punta natin dito si nanay. Nay! Nay! Ay, nagluluto si nanay, oh. Nay! Ah, si nanay. Nay! Nay! Ah, saan? Bigyan natin si nanay ng merienda. Nay, nagmerienda ka na, Nay? Nay? Ah, si nanay. Nagmerienda ka na, Nay? Oh, Nay. Merienda ka. Si nanay. Opo. Pwede po kayo malamig? Nanay. Si nanay, oh. Nay, ilang taon na po kayo, Nay? Ilang taon na po kayo?
88.
88. Aba, 88 na pala si nanay. Kuya Jojo, oh. Sana si Kuya Jojo ay matulungan ito. Kuya Jojo. Ayan, ayan po si Kuya Jojo. Sana matulungan kayo ni Kuya Jojo.
Pasensya na po kayo na, yan lang po nakayanan natin ah. At wala po tayong ano, sana may tumulong po sa inyo na may pera.
Bigla ko na may naalala ay. Si nanay. Okay lang po yan, Nay, malamig. Ay, si nanay. Dito lang yan sa tapat ng ginagawa namin. Yan, bigla tayong naaalala natin si Mami Inday. Sabi ni Mami Inday dati ay mamigay daw tayo sa mga matatanda. Siya sana mag-i-sponsor sa atin eh. Kaso eh, wala na eh. Si Mami ay namayapa na. Hani, uyat.
Oo. Yung mga ganyan tao, yan dapat ang
Kaya wag ka na muna magmerienda. Binigay ko kay Mami ay.
Hmm?
Binigay ko na kay Mami <laughs> merienda mo.
Ayos lang, ayos lang.
Ayos lang.
Ang mahalaga, kahit naghihirap, nakakatulong Tayo.
Oh, shout out mo muna. Shout out muna si ano.
Shout out sa
Ang dami pala, ang dami sa yung ano ah, sa bayan ah, naghihintay ah. Shout out mo daw lahat yung mga nagtitinda doon. Sana all. <laughs> Oh, sige, sige.
Shout out din sa kasama namin.